Magandang umaga po mga kababayan. At sa oras na ito ay nandito po ako sa bayan ng Casteljiehos at ako po ay gagawa ulit ng videos dito mga kababayan at pupuntahan ko po yung ating mga kababayan na katutubo doon sa pa, pinag, kanilang pinagtitindahan mga kababayan. At titingnan po natin kung may mabili po tayong mga halamang gamot doon. Tara na po, samahan niyo po ako mga kababayan. At tignan po natin kung may mabili akong mga halamang gamot sa ating mga kapatid na katutubo. So bali itong area na ito mga kababayan ay ito po yung mga groceries dito sa loob ng palengke, dito sa Casteljiehos. Ito po. Kabilaan po ito, mga grocery po ito mga kababayan. Yan po. Magkabilang side po ito hanggang doon sa dulo doon mga kababayan. Puro mga grocery po ito. Kaya tara na po, samahan niyo po ako at uh, gagawin po ako doon sa uh, area ng mga katutubo mga kababayan. Tara na po. So bali itong area na ito mga kababayan ay itong area na ito ay puro mga merienda po yan mga kababayan hanggang dulo. Ito, magmula po dito hanggang dulo doon, puro mga merienda po ito. At dito sa side naman na ito ay mga bigasan po yan mga kababayan hanggang dulo. At doon, dito naman po yung nakabakod na yan ay kainan po yan mga kababayan. Sisilipin po natin sandali. Ito po mga kababayan, itong area na ito ay puro kainan. Dito sa loob ng palengke ng Casteljiehos. Yung sa side doon, sa gilid doon ay puro merienda po. Ito naman po ay puro kainan. At dito naman po sa area na ito ay mga gulayan na po yan mga kababayan. Kaya ipagpatuloy po natin ang paglalakad patungo doon sa area ng ating mga kapatid na katutubo. Tara na po. Dito ka na po makakita ng mga native na uh, pagkain. Ito po mga native na po. Itong suso na ito mga kababayan. Ayan po. Native na po yan. Ito, suso. Gagawin po tayo doon sa likod nito mga kababayan. Puro mga katutubo po doon. Tara na po. Itong area na ito mga kababayan ay ang ating mga kapatid na Muslim. Itong kanilang pinaka-area mga kababayan. Kaya dito naman po ay ang ating mga kapatid na katutubo. Titingnan po natin, papasukin po natin kung ano yung ating makita na kanilang mga produkto mga kababayan. Tara na po. Ito mga suso po ito mga kababayan. No? Yan po mga suso, native po yan mga kababayan.
Sandaan lang, iiyakan ko. Hindi ko iiyakan yan.
Ito. Itong mga produkto dito sa Casteljiehos mga kababayan. Native po ito, suso.
Ito naman po ang produkto ng ating mga kapatid na mga katutubo. Ito po, may dala-dala silang ampalaya. Ito yung mga batang katutubo. Ito po. Itong area na ito mga kababayan ay puro mga katutubo po rin ito. Uh, halo-halo na katutubo ng Kanaynayan, Payangan. Basta't San Marcelino, Bagong Silang. Basta't katutubo ng Castillejos at Samba, uh, San Marcelino, Zambales po ito mga kababayan. Itong area na ito. Ganon din po itong area na ito. Dito po ako namimili ng malamang gamot mga kababayan kung nangangailangan po ako sa kanila. Kaso wala po dito yung ating mga kababayan na katutubo. Pero titingnan po natin hanggang dulo mga kababayan kung ano po yung ating makita. Tara na po. Puro native product, puro native po ito mga kababayan. Puro nang galing sa mga kabundukan. Ayan po. Napakaraming gulay dito mga kababayan. Ayan po. Ito naman po suso. Native din po ito mga kababayan. Ah, masarap po para sa mga katulad naming mga Ilocano ito. Ito may mga mais na sila. Itong, itong mais na ito mga kababayan ay native po yan. Masarap po yan, lagkitan po yan. Ito itong kulay na puti. Masarap po yan. So, sari-sari po mga kababayan, may mga ube, ang lalaki po. Pagmasdan po natin mga kababayan. Ang lalaking ube, kaya tangkilikin po natin ang mga produkto ng ating mga kapatid na mga katutubo. Kasi mga native po ito mga kababayan. Kaya magkabilaan po, pagmasdan po natin mga kababayan. Ito, magkabilaan po yan mga kababayan, puro native po. May gab, ultimo talong mga kababayan, ayan po, tingnan po natin. Ultimo talong ay native din po yan. Yan po, pagmasdan po natin. Kaya wag po natin, tangkilikin po natin ang produkto ng ating mga kapatid na mga katutubo. Wag po natin baliwalain kasi mababitamins po yan mga kababayan. Ayan po. So ikutin po natin ito mga kababayan. At tignan po natin kung may makurs-, makursunadahan po natin tayong bumili. Isa na po ito mga kababayan sa ginagawa kong uh, inimbento kong halamang gamot itong kulitis na ito. Kaya tabayanan nyo po yung kasunod na videos nito pag uwi ko po mga kababayan at maring i-actual ko po ito o i-live ko po pag uwi ko po mamayang gabi mga kababayan. So napakarami mga kababayan, puro mga lahi ng katutubo ito, kapatid nating mga katutubo. Halo na po ito, katutubo ng San Marcelino at katutubo ng Castillejos Zambales. Halo na po ito, uh, katutubo at unat mga kababayan. Tignan po natin.
Ayun mga kababayan, nadaanan po natin yung talbos ng sitaw. Isa yan sa ipinalabas nating videos yan tungkol sa pampaihi. Puro mga sariwa mga kababayan, no? Hanggang doon sa dulo. Ang daming papaya mga kababayan. Ito po.
Nababayaran sa akin eh.
Ang dami pong mga papaya, oh. Kaya yung ating mga kababayan na nangangailangan ng papayang hinog, pumunta po kayo dito sa likod, ah, dito sa area ng ating mga kapatid na katutubo. Pumunta po kayo dito, napakarami po mga kababayan. Ayan po. Bali halo po yung nagtitinda dito, unat po at uh, unat po at mga katutubo mga kababayan. Ayan po, may, may mga damitan din po sa dito sa gilid dito mga kababayan. Ayan. So nandito din po yung mga uling. Yung mga nangangailangan ng murang uling mga kababayan, pumunta po kayo dito. Dito po sa area ng ating mga kapatid na mga katutubo. Ito po ang mga original na mga paninda mga kababayan. Talagang sariwa po ito. So may mga seedling po doon sa dulo. Ito may mga seedling po doon sa mga dulo. Yung mga gustong magtanim, ah, pechay po yata ito. Lapitan po natin mga kababayan. Para makita po natin kung anong klaseng seedling ito. Ay sili po mga kababayan at talong. Ayan po. Yung mga na, nangailangan ng mga seedling po, nandito po sa dulo. Ayan po, iikot po tayo dito sa kabila. O may buko din po mga kababayan, no? Nakabalat na. Tapyasan na lang po, inumin na lang, kainin na lang. So ikot po tayo dito sa may gilid na ito mga kababayan at silipin po natin kung ano naman po ito. Itong lalaking mga uling mga kababayan, no? So medyo mura po ito. Ito. Itong lalaking mga papaya mga kababayan. Ang lalaking papaya, paninda din ng ating mga kapatid na katutubo. So babalik po tayo doon mga kababayan, papasok po tayo ulit na pag ganon para ma puro mga ka-area ng katutubo ito. Aywan ko kung saan area, aywan ko kung saan sila, kung sa dito sa Casteljiehos o San Marcelino. Saan kayo ba kabagis? Saan kayo nakatira? Ah, sa tama taga Kanaynayan to mga kababayan. Kanaynayan, Payangan, ito. Halo-halo na po. Kaya papasok tayo ulit sa loob mga kababayan. So ayan, naikot na po natin mga kababayan, kaya uh, babalik po tayo. Pag ganun at ikot naman po tayo doon sa kabilang palengke.
Ang ganda ng ubi mga kababayan, ang lalaki. So yung mga mahilig gumawa ng kakanin dyan, pumunta po kayo dito sa area ng ating mga kapatid na katutubo. Ayan, ang lalaking ube. So may labong din, nagayat na din po mga kababayan. Ito, silipin naman po natin to. Honeybee. Ito mga kababayan, no? Pure na honeybee yan, no? Yan po. Silipin po natin dito mga kababayan. Ganon din po ito mga kababayan. Uh, native, native din po ito mga kababayan. Tignan po natin yung parang tahong na yun mga kababayan. Lapitan po natin kung ano po yun. Tahong na maliliit po mga kababayan. So, kulitis. Yan po mga produkto ng ating mga kapatid na katutubo dito sa pinakapalengke po nila ito mga kababayan. Ito po ang um, ikunan ng ating buting mayor, yung mga na buting mayor dito sa Castillejos, eh binukod po nila ang palengke ng mga katutubo mga kababayan. Itong ating kababayan, no, may daladalang ampalaya. Ito po yung ampalayang ligaw mga kababayan. Kung nyo pong napapanood yung, yung aking mga vlogs tungkol sa mga ampalayang ligaw, ito po napakarami po dito. So ikot naman po tayo doon sa kabila mga kababayan, sa area ng ating mga kapatid na unat sa maisdaan. Tignan naman po natin. So ipagpatuloy natin ang paglalakad mga kababayan at gagawin naman po tayo doon sa kabilang palengke. Tignan po natin. So dito naman po tayo mag-vlogs mga kababayan. Sisilipin po natin kung ano naman po ang mga paninda dito ng ating mga kapatid. Ah, dito naman po yung area ng mga sibuyas, luya, sari-sari na po ito mga kababayan. Ito bali nakabukod po yung ating mga kapatid na katutubo. Ito ay purong mga unat din mga kababayan. Iba po yung pinuntahan natin na area ng ating mga kapatid na katutubo. So silipin po natin sa gawi doon mga kababayan kung ano yung kanilang mapaninda.
So mga gulay din po dito mga kababayan, pero hindi po katulad, hindi po katulad ng ating, ng binebenta ng ating mga kapatid na katutubo doon sa kabila. Pero mga, mga gulay din po eto. Dito na po makikita yung mga gulay bagyo, ay yung gulay natin. Pero doon sa kabila na pinuntahan po natin mga kababayan ay gulay ng mga katutubo po yun. Talagang nanggaling po sa kanilang lugar, sa kabundukan mga kababayan. Itong area na ito. So bale, palabas na tayo mga kababayan, kaya pansamantala ko pong puputulin siguro ang videos na ito at gagawin naman po tayo sa ibang lugar. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.